Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng makukulay na banderitas na nakasabit sa kahabaan ng baryo, isang kasalan ang pinaghahandaan. Masigla ang musika ng rondola, humahalo sa tawanan ng mga bisita na dumating mula sa iba't ibang bayan. Sa gitna ng kasiyahan, tahimik na nakaupo ang nobya sa gilid ng silid handa, suot ang puting barot saya na pinalamutian ng pinong berda. Sa bawat ngiti niya, may bakas ng kaba, at sa bawat kislap ng kanyang mga mata ay may tinatagong luha na walang nakakakita. "Handa ka na ba?" tanong ng kanyang ina, habang inaayos ang belo na tila ulap na nakabalot sa kanyang buhok. Tumango siya, ngunit ang puso niya ay kumakabog, para bang may lihim na ayaw kumawala. Sa labas, naririnig niya ang tawanan ng mga batang naglalaro, ang mga kamag-anak na nagkukwentuhan, at ang tunog ng kutsara tinidor na kumakaskas sa plato ng pansit at lumpia. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may katahimikan na mas malakas pa sa ingay ng paligid. Mula sa bintana, nasilayan niya ang nobyo na nakatayo sa harap ng altar, suot ang barong Tagalog na hinabi sa pinya. Nakatingin ito sa pintuan, para bang sabik na sabik na siyang makita. Ngunit bakit tila hindi siya makahakbang? Bakit parang may pumipigil sa kanyang mga paa? "Anak, ngayon na ang oras," bulong ng kanyang ama habang marahang inalalayan siya papalabas ng silid. Habang naglalakad sa pasilyo, dinig niya ang palakpak ng mga tao, ang hiyawan ng mga kaibigan, at ang mabagal na tugtog ng gitara na pumapaloob sa hangin. Ngunit ang mga mata ng nobya ay mistulang dagat na puno ng alon, pilit pinipigilan ang pag-agos. Bawat hakbang niya ay tila mabigat, para bang may tanikala sa kanyang puso. At nang magtagpo ang kanilang mga mata ng nobyo, saglit siyang napahinto, dahil may alaala siyang biglang sumulpot sa kanyang isipan. Isang pangako na binitawan ng ibang tinig. Isang lihim na hindi niya masabi kahit kanino. At sa mismong altar, habang lahat ay nakangiti, siya lamang ang hindi makatingin ng diretso. Parang may tinig na humahabol mula sa nakaraan, bumubulong sa kanyang isip, at nagsasabing. Parang may tinig na humahabol mula sa nakaraan, bumubulong sa kanyang isip, at nagsasabing, "Huwag mong kalimutan ang sumpaan natin." Nalaglag ang kanyang tingin sa sahig. Ang mga bulaklak na nakahilera sa pasilyo ay tila naging anino, nagiging paalala ng isang pagmamahalan na hindi natupad. Nasa harap niya ngayon ang nobyo, nakangiti, puno ng pananabik, ngunit sa kanyang puso ay may sugat na hindi naghilom. Sa unang pagkakataon, kumurap siya ng mariin, pilit tinataboy ang alaala. Subalit ang bawat hakbang papalapit sa altar ay parang pagtalikod sa isang bahagi ng kanyang pagkatao. Ang pari ay nagsimula na, binabanggit ang mga salita tungkol sa pag-ibig, sakripisyo, at habambuhay na pagsasama. Ngunit ang mga salitang iyon ay parang mga pako na tumatama sa kanyang dibdib. "Sa ngalan ng Diyos, ipinagkakaloob ko sa inyo ang isa't isa." Naramdaman niya ang kamay ng nobyo na dahan-dahang humawak sa kanya. Mainit, matatag, puno ng pangako. Ngunit sa mismong sandaling iyon, pumatak ang isang luha mula sa kanyang mata, mabilis niyang pinahid, umaasang walang makakakita. Ngunit may isang tao sa gilid ng simbahan, nakatayo sa pinakadulo, na agad nakapansin. Isang lalaking matagal na niyang iniwasan, isang mukha mula sa kanyang kahapon. Nanigas siya, halos mabitawan ang hawak niyang bulaklak. Ang lalaking iyon, siya ang una niyang minahal.
Siya ang dahilan kung bakit may mga gabi siyang umiyak ng palihim, ang dahilan kung bakit sa likod ng kasuotan ng isang nobya ay may mga matang puno ng pagtatago. Handa ka na ba? Tanong ng pari, nakatingin sa kanya na tila napansin ang kanyang pag-alangan. Dinig niya ang mga hikbi ng kanyang ina sa likod, luha ng tuwa, hindi alam ang tunay na dahilan ng kanyang pagkabigla. Naroon din ang mga kaibigan, masayang naghihintay ng sagot, at ang nobyo, nakatingin sa kanya na puno ng pag-asa. Ngunit sa isang iglap, muli siyang lumingon sa gilid ng simbahan. Ang lalaking iyon ay hindi tumitingin sa kanya, nakayuko ito, mahigpit na hawak ang sombrerong buri na parang ayaw tumingin ng diretso. Parang alam nito ang sagot bago pa man siya makapagsalita. Ang puso ng nobya ay tila binabaha ng alaala. Alaala ng mga gabing magkasama silang naglalakad sa tabing dagat, habang ang buwan ay saksi sa kanilang mga pangako. Alaala ng kanilang pagtawa sa ilalim ng ulan, habang tinatago sa mundo ang isang pag-ibig na walang nakakaalam. At higit sa lahat, alaala ng huling araw nila. Hintayin mo ako, babalik ako para sa'yo, ang huling salitang narinig niya mula rito, bago ito napilitang umalis para sa ibang bayan, dala ang pangarap na makapagtagumpay. Ngunit hindi na ito bumalik. Hanggang sa isang araw, napilitan siyang tanggapin ang bagong pag-ibig na inialok sa kanya ng nobyong gayon. At doon nagsimula ang lahat, isang kasal na puno ng tuwa sa paningin ng lahat, ngunit puno ng lihim na sugat sa kanyang puso. Pumapayag ka bang maging asawa niya? Muling tanong ng pari. Tahimik. Tila lahat ay napahinto, naghihintay ng sagot mula sa kanya. Ang mga mata ng nobyo ay nanlilisik ng pananabik, habang ang mga bisita ay nakanganga, handa ng magpalakpakan. Ngunit sa kanyang puso, may tinig pa rin na paulit-ulit. Huwag mong kalimutan. Napapikit siya, pinilit ngumiti at halos bulong ang lumabas sa kanyang bibig. Opo. Umalingawngaw ang palakpakan, bumuhos ang saya sa simbahan, at ang musika ay biglang tumunog na masigla. Ngunit sa kanyang loob, parang may pader na biglang bumagsak. Sa likod ng kanyang mata, muling pumatak ang luha na agad niyang tinakpan ng pilit na ngiti. Habang isinasayaw siya ng nobyo sa gitna ng kasalan, ramdam niya ang init na yakap nito, ngunit ang kanyang tingin ay palaging bumabalik sa dulo ng simbahan. Ngunit wala na doon ang lalaking iyon. Iniwan siyang muli, tahimik, walang bakas ng pamamaalam. At sa bawat pag-ikot nila sa sayaw, ang nobya ay nakangiti, tumatawa sa harap ng lahat, habang sa kanyang puso ay patuloy na naglalakbay ang tanong. Bakit ngayon pa siya nagbalik? Bakit sa araw ng kanyang kasal? At ano ang ibig sabihin ng pagdating niya kung sa huli ay muli rin itong nawala? Sa labas ng simbahan, humihip ang hangin, hinahampas ang mga banderitas na parang mga lihim na ibinubulong sa langit. Sa ilalim ng maliwanag na ilaw ng chandelier, ang nobya ay patuloy na sumasayaw, ngunit ang mga luha ay patuloy na nananatiling nakatago. At sa bawat pagtama ng musika sa kanyang pandinig, ramdam niya ang tibok ng kanyang puso na nagsusumigaw ng tanong na walang kasagutan. Hanggang sa unti-unting humina ang musika, bumagal ang sayaw, at ang mga mata ng nobya ay muling napapikit, pilit itinatago ang pag-iyak. Ngunit sa sandaling iyon, may kamay na biglang humawak sa kanyang balikat, isang tinig na pabulong na halos hindi marinig sa ingay ng paligid. Ako'y nandito pa rin. Ako'y nandito pa rin.
Nanigas ang kanyang katawan, hindi alam kung lilisanin ang yakap ng nobyo o susundan ang tinig na iyon na parang sumisingit sa bawat himig ng musika. Dahan-dahan siyang lumingon, at sa pagitan ng mga bisitang nagsasayawan at nagtatawanan, nasilayan niya ang lalaking iyon. Nakatayo ito sa gilid, bahagyang natatakpan ng mga parol na nakasabit, at ang mga mata nito'y diretso sa kanya, puno ng pighati, puno ng hindi masabing katotohanan. Ang kanyang hininga ay naputol. Gusto niyang lumayo, gusto niyang tumakbo, ngunit naroon ang nobyo, masayang humahawak sa kanya, walang kaalam-alam sa bagyong bumabalot sa puso ng kanyang magiging asawa. Isang hakbang pa lang, alam niyang mapapansin ng lahat. Kaya't nagkunwari siyang nakangiti habang ang kanyang mga matay bahagyang dumudungaw sa direksyong iyon. Ngunit sa isang iglap, muling nawala ang lalaki. Tulad ng dati, iniwan na naman siya. At sa kanyang dibdib, muling nag-usbungan ang tanong. Ito ba'y isang paalala ng nakaraan o isang senyales na isang lihim na hindi niya kayang itago habang buhay? Habang lumalalim ang gabi, isa-isang nagsiuwian ang mga bisita at ang kasayahan ay unti-unting humina. Sa mesa, naiwan ang mga platong may bahid pa ng pansit, ang mga basong may tira pang sago't gulaman at ang mga bulaklak na unti-unti nang nalalanta. Ngunit siya'y nakaupo pa rin sa gilid ng entablado, suot pa rin ang kanyang belo, hawak ang palumpon ng rosas na tila ba'y kumukupas sa kanyang palad. Lumapit ang nobyo, nakangiti pa rin, walang kamalay-malay sa bigat ng kanyang inisip. "Pagod ka na, mahal. Tara na, umuwi na tayo." Ngumiti siya, ngunit ang mga mata niya ay hindi makatingin nang diretso. Sa kanyang isipan, ang mga salitang "ako'y nandito pa rin" ay paulit-ulit na umaalingawngaw, parang awit na hindi matapos-tapos. At nang sila'y sumakay na sa karwaheng may palamuti ng bulaklak, habang dinadala sila ng kabayo sa madilim na daan pauwi, nakatanaw siya sa malayo. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, sa di kalayuan, nakita niyang muli ang lalaking iyon. Tahimik itong nakatayo, nakatingin, hawak pa rin ang sombrero sa kanyang dibdib. At doon, sa mismong sandaling iyon, hindi niya alam kung ang mga luha na pumatak sa kanyang mata ay para sa kasiyahan ng kasal, o para sa pag-ibig na nanatiling nakatago, hindi kailanman makakalaya. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng buwan, dumaan ang karwahe sa makitid na daan ng baryo. Tahimik ang paligid, tanging tunog lamang ng kabayong humahampas sa lupa ang maririnig, habang ang hangin ay dahan-dahang hinahaplos ang kanyang pisngi. Nakatitig siya sa kawalan, pilit pinipigilan ang mga luhang nais muling kumawala. Ang kanyang nobyo, masayang nakasandal, nakapikit na tila kontento na sa gabing iyon. Ngunit sa kanyang puso, may dalawang daigdig na magkasabay na nabubuhay. Isang daigdig ng kasalukuyan, kung saan siya'y asawa na, nakatali sa pangako at inaasahan ng lahat. At isang daigdig ng nakaraan, kung saan nananatiling buhay ang sumpaan na hindi natupad. Habang lumalayo ang kanilang karwahe, muli siyang tumingin sa dulo ng kalsada. Ngunit wala na ang lalaking iyon. Tila nilamon na siya ng dilim, iniwan lamang ang alaala ng kanyang tinig, na paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan. Ako'y nandito pa rin. Sa puntong iyon, marahan siyang pumikit, pinakawalan ang isang hininga na puno ng sakit at pagtanggap. Hindi lahat ng luha ay kailangang makita. At hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang isiwalat.
Sa ilalim ng bituin ng gabi, ang nobya ay nanatiling nakangiti, habang sa kanyang mga mata ay patuloy na nagtatago ang mga luhang hinding-hindi masasaksihan ng sinuman.